Tagaan ta na ko pangpalit og bugas.
Ay, salamat. Sir, salamat kayo, sir, sa imong tabang.
Salamat sa Ginoo ha. Baligya ni mo na. Baligya. Hali sabi. Pila man na?
20.
20. Nag-eskwela pa ka? Sa grado nimo?
Grade 3.
Papa nimo sa trabaho day?
Ambot lang.
Ah, wala ka kabalo? Kasi nga naman, haman papa day nimo?
Ambot lang, mama ko kabalo.
Ah, wala ka kabalog asa yung papa? Wa day ni uli sa inyo? Palit ko bi. May butang na. Unsay trabaho sa mama day nimo lang?
Abroad man to.
Ah, nagpamid sa abroad? Wa na ni uli day diha?
Muli raman to kung mingaw na sa amo.
Amuli ra siya og mingaw. Siya haman day si kasi nagbuhi nimo.
Nanay Prilin.
Ay mong nanay. Tapos ka na ibaligya nimo kay para unsa man na ipalit ninyo bugas? Ang halin? Sige ah. B, pila man na 20 B? 20, 20 kani 20. 20 po na 20, 40, 60. Uy, 80 tanan. Inyo nimo, ha?
Ako'y sinsilyo. Ako'y sinsilyo.
Wa kay sinsilyo? Inyo nimo sa nanay nimo nay. Ingon tong tao nay, palit ko no tagbugas ha. O kana. Pagkahuman. Aka kani mo. Pila mo kamok magsuon?
Nako'y igagaw isa.
Isa kay gagaw. O. Kana tapos kanang talong, uli na lang diretso ha. Imo na na. Ha?
Salamat, Kol.
Ah, sige ha. Si pangalan gani nimo?
DC.
Imong edad pila gani?
9.
9? Ah, sige ha.
Kining talong.
Kanang talong. Ayo, ibaligya ra nagbalik, ha? Tingnan nimo nay, gitagaan ko na to ng motor ug kwarta, ipalit mo na to bugas ha. O sige, kay manghatag ra mong gugkog bag. Nya nalabyan man kanako ha. O sige lang ha. Amping ha. Kanang bag, nay mga notebook na na ha. Papel. O sige, ato na ko ha.
Baligya na.
Oh.
Pila man?
Jeez.
Tag-jis? Butang sabi. Pati ng puso.
Ang kanang puso, tag 20 ang dako.
Nag-eskwela pa mo?
Ah.
Ha? Sa grado nimo lang.
Grade 7 pa.
Ha?
Grade 7.
Ha, mo grade 7. Eh, unsa man igsoon nimo? Sa may trabaho sa iyong mama.
Ah, kuan kanang magkaning sa uma.
Ah, mag-umara yung mama. Ang halin din na unsa man niyo?
Ipalit og katapatan sa balay.
Ah. Nana mo yung mga bag?
Wala pa.
Ha? O, nara ba ni? O, nay notebook na niya. Yung kabalaka kay buutan man ko kwato. Tara mo eskwela ha, kamo tulo. O, tag-isa mo bag.
Salamat.
Ha? Tapos pila lang pa ko?
Ag
Tag-jis. Tunga na lang mo ha, igsoon mo no. O, ina yung mama, ma, palit ko na tagbugas. Ha?
Salamat.
Oh, salamat ha. Nay! Imo na yung mga bata.
Oo.
Siya man bag-o na mga bag.
Ha? Tanawa ka na ilang bagong tao, no?
Aw, daan na.
Oo.
O, di, tagaan tayo ng bag, bi. O, sige, grado na, nay.
Grade 1.
Grade 1.
Ang isa grade 3.
O, nana ni notebook ug papel ha.
Ay, salamat kaayo.
Salamat sa Ginoo na ya.
Salamat sa Ginoo ang tag.
Ah, hamay mo ate kani? O, nanay notebook ug papel. O, kani o. Isa pud kang ate.
Kabangkay.
O. Salamat na ya.
Salamat kaayo.
Duha ra mo apo nay. Unsa apo nimo ni?
Mga apo, tuwa na iba lalaki naguna.
Hamang mama dani.
Carbon.
Lalaki, tuwa naguna na. Tuwa nakabot siguro to.
Ah, sige, tagay katong laki oh.
Kuan man to, grade 2.
Ah, kung kana na yung mga notebook, papel
Nakatuloy yung ate.
Oh.
de ballpen na, kompleto na.
Oh, sige, salamat kaayo, sir.
Salamat nay. Unsa may mga haman mama dana?
Carbon.
Thomas Carbon.
Carbon?
Ito.
Ah, ikaw rin nagbantay?
Oh, ako intay nagyakaan karon.
Ah.
Magkuban.
Sige nay, salamat nay ha.
Salamat tayo.
Oh.
God bless.
God bless nay. Oy, bata. Bata. Balagya na. Pila man?
This.
Eskwela na ka? Eskwela na ka?
Oh.
Sa grado nimo?
4.
Grade 4? Tag-jis ang kwan?
Oh, ang karabanso.
Bye.
15. Oh, 15. Kuno
Nana kay bag dito. Ha? Pila mo kabuk igsoon no? Nay bag oh.
Isa.
Ikaw ra isa igsoon?
Oh.
Siya nag-eskwela pod.
Oh.
Oh. Nay mga notebook kani ha. Oh. Tapos Kisay nagsugo niyo pabaligya.
Nanay.
Nga naman, asa mo mama day?
Sa balay.
Naras balay pod. O, tag 200 mo. Baon niyo ugma ha.
Salamat.
Ah, sige ha. Tarong eskwela ha. Tarong eskwela.
Salamat po.
Ha. <laughs> Dam.
Apili pa among mga bata, be.
Kinsa man nag-eskwela ni?
Oo.
O, dapay.
Lapod na konsepsyon tamong anak na walay ka ng bag.
O, kana tulo ka buko.
Ay, salamat.
Wa naman.
Salamat.
Salamat ha.
<laughs> Gracias.
Ay. Alira. Kinsa man na eskwela sa inyo? Na-eskwela na ka? Dali. Oh. Oh, kinsa man nag-eskwela? Kinsa man imo ni mga anak? Oh, isa mo, isa pod. Ito, isa. Oh, kinsa man nag-eskwela?
Salamat.
Oh. <laughs> Agoy, makuha mo siguro ni. Aka to duha ya. Salamat. <laughs> Alay ra. Linsa mong tukoy. Nag-eskwela na ka? Wa ka na eskwela? Pero unsay grado nimo? Alis ha. Unsay grado nimo? Wa pa ka na eskwela? Hama yung balay dapit?
Oh.
Bukid? Bukid kayo? Wa man kay tsinilas. Ha, ayo kadlok butan man ko. Hama yung papa day, unsay trabaho papa nimo? Ha? Tagan takag bago. Dali. Wa kay tsinilas?
Ah, dapat kaya bago. Ano kami naga kan.
Oh, dali. Ara.
Bagong ta. Nagpabadyaw.
Ta palitan ta kag tsinilas dali.
Ikaw, duma ka niya.
Butan man ko, di man ko kuan dali.
Sige na, duma ka niya.
Nangatag man ko kuan dali.
Sige na, Ha?
Ikaw sir na kay anak pod. Na imong anak.
Oh, to gamay.
Awa pa na eskwela?
Kanang isa, nag-eskwela ng isa.
Ah, nag-eskwela isa? Unsa man laki ba eh? Ah, laki na oh. Hatag ni bata. Ni notebook na na sila.
Salamat.
<laughs> Salamat ha.
Oh.
Ta dali, palitan ka na kog tsinilas.
Oh, ako, sakay ka diya ka daw mapalitan ka nila.
Ta dali. Kaluoy pa nimo eh.
Grabe ni ginangga.
Ito man.
Ta.
Ah, bayani yan na mugsunod na likuan na ka ni.
Ta dali, balik.
Likuan na. Sige na.
Diya, palit ta tsinilas.
Yeah. Likuan na ka ni.
Dali kay basa ta ulan.
Ulo. Dali, igo gini niya.
O kana be.
Okay.
Oh. Bi, sukod bi. Sukod ayun para wala kay sinila sa inyo. Mulawan na ka, taga kuan jud ka. Oh. Bi, sukda sa bi, sukda. Sukda nay. Oh kana. Ha? Sige. Pakilid kay ma kuan kay dump truck. Hello dito. Call, magapadulong.
Sa bukbukon ko, sir.
Bukbukon ka.
Oo, sir.
Sige kadali ha. Pila ka buok imong anak?
Upat na sa angkwan.
Upat ka buok imong anak.
Oo, upat ang akong anak.
Haman ka na puyo dapit kol.
Sa bukbukon.
Ang tagaan ta kag bag. Oh.
Ay, salamat kayo, sir. Salamat, salamat kayo, sir. Salamat kayo, sir, sa imong
Upat, unsay grado sa imong anak kol?
grade 7 o grade 8.
Grade 7 o grade 8.
Oh, salamat, salamat kayo, sir, sa imong tabang.
Upat ka buok sila.
Pagkabok, sir.
Napa oh.
Ay, salamat.
Nay notebook na nasulod ko la.
Ay, salamat kayo, sir. Salamat.
Salamat sa Ginoo ha.
Oh, salamat siya kayo ni sa Ginoo, sir, nga nakitaan ko nimo.
Sa tinuod. Haman day imong balay dapit kol. Layo kayo.
Layo pa kayo, sir. Duha pa sa bukbukon, sir. Tabok pagid kog subas, sir. Nya dako gyud panalangin sa Ginoo nga nakitaan ko nimo, sir, nga kuan hindi gyud na ako makalimtan. Nangutang kog bugas na wa gud ko pautanga, sir, na niuli na lang gud ko balik nya.
Ay gikan ka nang utang og bugas.
Oh, gikan ko nangutang sa bugas nya wa naman ko pautanga.
Wa ka pautanga. Nganong wa man ka pautanga?
Mais ra may akong gikuan, gipanginabuhi nya dugay pa man mo na nga wa ko pautanga.
Panginabuhi nimo. Mo nang wa. Oh, sige ah. Kadali ah. Kula. Tagaan ta na to pangpalit og bugas. Uy.
Ay, salamat, sir. Salamat kayo, sir, sa imong tabang.
Salamat sa Ginoo ha.
Salamat gyud sa Ginoo, sir. Salamat.
Salamat sa Ginoo ha.
Salamat sa Ginoo, sir.
Sige.